Hi guys, good morning. Meron na naman ako nakita dito, guys. Isang ano, ganito kaming buhay, guys, pag mag-deliver, guys. Dati akong Grab food rider. Yan to, guys. Yan, mag-aantay kami dito, guys. Nag-aantay kami ng bumaba yung ano, yung nag-order ng food, guys. Sana naman yung nag-order, bigyan niyo naman ng tip si kuya, oh. Kanina pa yan nag-aantay. Malay ko ba ilang floor yan, oh. Ayan, guys. Oh. Eh kung nasa tuktok yung nag-order, bababa pa yun ng elevator, oh. Tagal. Tapos thank you lang matanggap ni kuya. Pero okay lang na yung thank you. At least may thank you. So guys, ang init na sa labas. Ayan, kuya, oh. Sana mabigyan ka ng malaking tip, kuya. Ay, bumaba na ata yung CS niya. Ayan, si ate pala yung CS niya. Yan ate, bigyan mo ng malaking tip yan ha. Kanina pa yan nagantay. Hirap kaya babad sa init. <laughs> Mabait naman si ate. Mukhang mabait naman eh. Salamat sa'yo, Grab rider. Ingat po. Ayan, may tip na si kuya. Ah, thank you, kuya.